Mga pare ko, namumroblema po ba kayo sa voltage drop ng inyong motor? Andyan yung mahina ang inyong busina at uundap-undap ang inyong ilaw. So ang problema nyo po is nahihigop po lahat ng inyong kuryente sa inyong auxiliary line ng inyong mga accessories. Kaya ang solusyon po dyan ay maglagay po kayo ng power line. Pag-usapan naman po natin yung tinatawag na power line. Ang power line po kasi ay may kanya-kanyang koneksyon, may kanya-kanyang function, pero para sa akin ay iisa lang po yung kanyang definition. At ang definition ko po dito ay i-power po natin yung linya, palakasin po natin yung kuryente doon gamit po itong ating baterya. Sample po natin dyan ay itong ating auxiliary line, which is gamit na gamit ko po to. At yung aking power line po ay dito po yan nakatago, malapit po sa aking baterya. So ito po yan, no. Kung makikita nyo po itong ating auxiliary line, yung kanyang wiring, itong red wire ay galing po yan ng baterya. So dadaan po yan ng fuse at papasok po yan dito sa ating ignition switch. Kaya pag on po ng ating ignition switch ay lalabas po yan sa black wire. At ito po yung ginagawa nating auxiliary line. At kung makikita nyo, ang dami pong wire dyan yung nakakonect. Andyan po yung loud horn, mini driving light, eagle eye, at mga ilaw natin sa harapan, ilaw sa gilid, at etc. etc. pa po. So kawawa po itong ating auxiliary line at madadamay po yung kuryente ng buo nating motor. So bababa po yung kanyang voltage o magkakaroon po siya ng voltage drop na siya naman pong ikahihina ng ilaw, ng busina ng ating motor. Kaya ang ginawa ko, ako po ay nagkabit ng power line sa aking auxiliary line gamit po itong 4 pins relay. Ito, alam na alam na po natin magkabit nito dahil marami na rin po akong video ginawa tungkol dito. At ang kauna nating inaalam, syempre, yung number. At yung number makikita natin sa loob. Number 87, number 30, number 86, at number 85. So number 30 po ang kauna-una ko nililinyahan ng wiring. At ito po ay nilalagyan natin ng fuse. At papalagyan po natin siya ng battery terminal dahil ito po ang ikakabit natin sa positive side ng ating baterya. Paano na po itong ating relay ay dito po yung lalabas sa number 87 na kulay blue na wire. At para gumana naman po itong ating relay, kailangan po natin itong supplyan ng kuryenteng manggagaling dito sa ating auxiliary line. Kaya ito po ay kakabit natin sa number 86. At syempre yung kabila naman ay sa ground, itong number 85. Kaya ang gagawin po natin, tanggalin na po natin lahat ng wiring dito sa ating auxiliary line. Tulad po ng MDL, loud horn, ilaw kung saan saan, at itong ating auxiliary line ay ikakabit po natin sa number 86 ng ating relay. So ito po yon.
And ito pong number 85 ay ilalagay po natin sa body ground ng ating motor o kaya naman sa negative side ng ating baterya. At yung number 87 na kulay blue na wire ay i-connect na po natin lahat ng ating accessories. So hindi na po siya nakakonect sa ating auxiliary line. At may sarili-sarili na po kasi itong relay. Ayan, o. At ayan, tapos na po natin kabit itong ating power line sa ating auxiliary line. Kaya konti na lang po ang kuryente na kailangan natin sa ating auxiliary line. At yan po yung pagganahin na lang po itong ating relay. Kaya pag on po ng ating ignition switch, ayan o, makikita nyo, ay gumana na po itong ating relay. Kaya may ilaw na po siya. At ang mangyayari is dadaloy na po yung kuryente mula po sa ating baterya papunta po sa ating relay na siya naman po magsusupply ng kuryente sa ating mga accessories. So ayan o. At itong ating auxiliary line ay hindi na po ito magagalaw. Kaya less na po yung voltage drop na mangyayari dito. Kaya safe na safe na po yung kuryente ng ating motor dahil nakahiwalay na po siya. At ang dali lang pong itago nito. Ito sa akin, oh. Dito ko po tinago yung sa akin. Kaya pag namomroblema po kayo sa voltage drop ng inyong motor, ay lagyan nyo po siya ng power line para lahat po ng kuryente ay manggagaling na po dito sa inyong baterya.